Kuya Manuel, panoorin niyo po ito.
Imagine na, sinisiraan na nga ako sa asawa ko, pati ba naman sa anak ko? Pinapalabas pa ako masamang ina. Eh siya itong masama. Alam niyo ba, nilayasan siya ng mga anak niya. Hindi natiis yung mga pinaggagawa niya.
Ako, talaga talagang
Hindi dapat makita ni Felma to.
Paano bang hindi, Kuya Manuel? Eh, sa website mismo ng kumpanya nila ate yan.
to hell with
Sure, mapapanood niya yan eh.
mga katalakera, talagang patindi ng patindi ang reaksyon ng ating mga viewers. At meron dito, to hell with you, Fatima. Ay, ano ba ito? Iba pa yung ano nyo, ma'am. Felma po, Felma Ruiz ang tama po. Okay, to hell with you, Felma Ruiz, mang-aagaw ka ng asawa. Yung isa naman, hashtag
Anggi, Anggi, i-delete mo, i-delete mo, i-delete mo.
Ay, ito pwede delete na po.
kabit, hashtag Felma Landi.
Huh?
Naku, dami po talagang umuulan ng hashtag Felma Landi dito.
Ba't ang bilis? Pero isa lang yung comment.
At meron pa.
Hashtag Felmalandi.
Naku, ang tindi naman po nito mga katalakera, talakera. Hashtag, hashtag mang-aagaw ng asawa at agawan ng longganisa. <laughs> Grabe naman po kayo. Well, uh, uh, salamat po sa pakikisawsaw, ah, pero ang titindi po at ang strong words ng mga binibitawan ninyo. At meron pa dito, ang dami, hashtag Felmalandi, Felmalandi, oh no. Huh, grabe mga katalak, parang hindi ko na ata ito kinakaya.
O M G, ang dami ng bashers. Tsaka yung link ng Facebook Live ni Carla Talakera.
Naku, dami po talagang umuulan ng hashtag Felmalandi dito. At meron pa, naku, ang tindi naman po yung isa naman, hashtag kabit, hashtag
May nagpo-flooding!
Grabe.
Felmalandi.
Grabe itong kabuti na to. Talagang hindi to titigil eh.
And at this moment of time, kailangan po natin ng uh, solo shot sana sa ating uh, guest for today para talagang ibuhos kung ano ang kanyang pinaglalaban. Are you ready, Madam C? Madam C, I'm giving you the moment.
Umaasa ako na marirealize nila mag-ama ko na ako ang pamilya nila at hindi ang Felma na yun.
Oh, teka.
Yung isa naman, hashtag kabit, hashtag Naku, dami po talagang umuulan ng hashtag.
Oh, ano, ano nangyayari dito? Ha? Ano nangyayari? Mars. Bakit?
Kaya ikaw, Felma Landi, get ready dahil hindi pa tayo tapos.
Naku, dami po talagang umuulan ng hashtag Felmalandi dito.
Mars, nakakaloka siya. Umaariba na naman tong si Hazel na ito.
At meron pa.
Talagang hindi kanya titigilan.
Naku, ang tindi naman po nito mga katalakera, talakera.
Lahat ng kasi paninira, ginawa na niya sa'yo.
Hashtag, hashtag mga asawa at
Ngayon, gusto niya i-boycott yung mga products natin.
Eh kahit anong delete at i-block ko po, rinire-post pa rin yung link ng live eh. Ang daming followers ng Carla Talakera.
Nako, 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 sana nandito si Noah agad yung masosolve to eh. Anggi, i-shutdown mo na lang kaya yung website.
Naku, wag, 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 wag. Eh, baka lalong isipin nila na totoo lahat ng sinasabi ng Hazel na yon.
Ano, Mars, wala na lang tayong gagawin? Sinisira ka niya. Sinisira niya yung negosyo mo, Mars.
Sinusumpa ko, babawiin ko ang mag-ama ko. Magkamatayan na tayo pero hindi ako papayag na angkinin mo sila. Ako ang legal na asawa, ako ang tunay na ina. Kaya hindi ako basta susuko.